Daming tao pero walang sumasakay sa tricycle. Puro may service, mga katutubo, mga kapatid natin katutubo galing sa Palaytayan. At sa iba-iba pang barangay, ayan. Ah, nag-release sila sa bigay na ayuda galing nasyonal. Ayan. Samantalang ating tricycle, oh, ilang piraso lang, hindi pa masakyan, oh. Wala lang ang pasahero, ayan. Halos lahat may single, oh. Ayan, kanina umulan, ayan, mainit na. Ayan, oh. Ayan. Ayan, at jeep, overload, oh, may uh, mga karga sa bubong. Oh. Kargado ng kupras ang kan, pero yun, oh, dami tao sa bubong yun. Ayun. Ang daming kargang kupras sa loob. Itong tricycle nito, oh, kargado rin, oh. Oh. Tricycle na top down. Pero itong aming uh, tricycle dito, walang nagasakay. Dahil puro biyaheng bundok ang uh, pasahero ngayon. Puro, puro bundok ang uh, pasahero ngayon. Kaya walang sumasakay sa tricycle. Ayan, oh. Halos lahat single. May dalang mga single na bawat. Ayan, oh. May tatlo, may apat na sakay ng single. Ano? Pati ibang uh, unit ng motor. Tricycle wala ito. Sabi si Baye. Baye, saan ka, Baye? Baye, ng tagkaw, oh. Taay lang, ah. Dito lang daw. Ayan. Mga katutubo. Ayun, ang isang uh, kan, biyaheng saan kayo? Ayun, isa nakadodo. Ayun, oh, kargado rin isa, oh. Yung badya. Limang sakay. Badya. Haba ng pila namin tricycle, wala talaga nagasakay. Dahil uh, puro single nga, dahil uh, puro bundok ang mga nandito. Puro mga sa bundok nakatira. Kaya wala sumasakay sa tricycle. Ayan. Ayan. Halos lahat single, oh. May karga, oh. Oh. Yun, apat, oh. May bigas sa una. Yung top down na tricycle yun, oh. Lima. Ayan. Ito mga single ito, mga nagabiyahe rin to. Oh, iba nagabiyahe. Ayan. At dito marami na namili, oh. Namili sila, oh. Ayan. Ayan.
Dati tuwing linggo, ganito karami yung mga katutubo dito sa Mansalay ngayon. Nakakababa na lang sila pag may mga release ng pera. Dati tiyanggi nila tuwing linggo dito sa Mansalay. Uh, ngayon, uh, dumadami lang dito pag uh, may mga nakakuha kwarta. Yan, shout out sa lahat ng mga katutubo dyan.
Wala naman.